Magandang araw, isa na pelikula na naman ang ating sabay-sabay na mabilisang sisilipin. Nag-umpisa ang kwento kung saan si Camille, sampung taong gulang, ay lumipat sa isang bagong bayan at nakatira sa isang pamilyar na bahay kasama ang kanyang iresponsable at lasing na ina, si Emilia. Habang nabubuhay sa kanyang puder, nalaman ng bata na kinasusuklaman siya ng kanyang ina kapag tinawag niya siyang mama. Sa kabila nito, hinahabol pa rin niya ang kanyang pag-ibig sa paniniwalang maaaring galit lang si Emilia sa kanya at babalik ang mga bagay sa dati. Sinubukan niyang magluto ng paborito niyang ulam, niyakap siya kapag kailangan niya ito, ngunit tila wala sa mga ito ang nagdudulot ng anumang pagpapakita ng pagmamahal. Sa paaralan, nakipagkaibigan si Camille kay Tisoy, isang albino, na kilala sa pagiging engkanto dahil sa kulay ng balat at sobrang sensitibo sa sikat ng araw. Palagi siyang nagsusuot ng salaming pang-araw para matakpan ang kanyang mga mata. Dahil sa kumakalat na chismis na engkanto siya, nagsimula na rin siyang maniwala na baka siya ay isang engkanto. Si Alex at ang dalawa pa niyang kaibigan, na kilala bilang mga bully sa paaralan, ay nagpaplanong sirain ang namumuong pagkakaibigan ni Camille at ng albino. Habang nagkakaroon ng tensyon at mas marahas na pagtrato, nagiging mas malayo sina Camille at Emilia sa isa't isa. Nakahanap ang bata ng isang ligaw na pusa at tinatrato ito na parang tao. At agad itong pinupuntahan kapag nalulungkot ito sa loob ng bahay. Isang araw, nakapulot si Camille ng Horror Encanto magazine mula sa isang kaklase na nakahulog nito. Binasa niya ito at nalaman ang tungkol sa mga gawa-gawang nilalang na ito na kayang kopyahin ang isang tao at palitan sila. Itinago sila ng mga nasabing nilalang sa isang lugar na hindi kailanman mahahanap. Naghahanap siya ng higit pang mga babasahin at nauwi sa pagnanakaw ng ilan pang mga kopya. Tinuruan siya ng mga libro at magasin kung paano makilala ang isang engkanto na nagbabago ng hugis. Ang pinakahalata ay ang mga mapupulang mata, makatarungang kutis, at labis na pagkakahiwalay sa ibang tao. Naiintindihan na niya ngayon kung bakit engkanto ang tawag ng mga tao sa paaralan kay Tisoy. Isang araw, pinilit ng mga bully sa paaralan na tanggalin ang salaming pang-araw ni Tisoy, nakitang-kita ang kanyang mapupulang kulay rosas na mga mata. Naniniwala na ngayon si Camille na isang engkanto ang kanyang kaibigan. Sabik na iligtas ang pagkakaibigan, nangako si Tisoy na hinding-hindi niya sasaktan si Camille, naniniwala siya sa kanya. Matapos ang ilang hindi magandang pagtrato at malaking pagtatalo nina Camille at Emilia, biglang napagtanto ng bata na ang kanyang ina ay nagpapakita ng mga palatandaan ng pagiging isang engkanto na nakalista mula sa kanyang mga nabasa at ilang katulad na katangian mula kay Tisoy. Kasama sa mga senyales na ito ang mga biglaang pagbabago sa marahas na pag-ugali.
Hindi pare-parehong pisikal na katangian, tulad ng nawawalang birthmark, at kung paano siya biglang naging malayo sa isa't isa. Hanggang sa isang araw, aksidenteng napatay ni Emilia ang pusa. Nagalit ito kay Camille na lumaban, ngunit hindi niya magawa dahil masyadong malakas si Emilia para sa kanya. Sa wakas ay nagsimula siyang maniwala na si Emilia ay isang engkanto. At sa isang maikling sandali ay napagtanto niya na kung si Emilia ay isang engkanto, nasaan ang kanyang tunay na ina. Naghahanap siya ng mga sagot sa kanyang mga libro at magasin. Pagkatapos ay nalaman niya ang tungkol sa isang ritual na pagpatay sa isang engkanto upang maibalik ang kanyang orihinal na ina. Sa takot sa kanyang buhay, humingi ng tulong si Camille sa ibang tao at kay Tisoy. Sa kalaunan ay nalaman niyang nawala si Tisoy ng ilang araw. Natuklasan ni Camille na may ginawang masama kay Tisoy ng mga bully sa paaralan. Mag-isa na ngayon si Camille, may halimaw sa loob ng kanyang bahay. Gayunpaman, kailangan niyang gawin ang isang bagay. Samantala, natutunan ni Emilia na mahalin si Camille, napagtanto niyang nahihirapan na siya sa bata kung saan ang totoo ay dapat ay tinutulungan niya itong makabangon at maging ina sa kapuspalad na anak, kaysa isang irresponsableng tiyahin sa kanyang pamangkin. Malalaman na si Camille ay may dissociative amnesia matapos makaligtas sa isang malagim na aksidente sa sasakyan, ngunit napatay ang kanyang orihinal na ina. Ang kanyang kondisyon ay nagpaisip sa kanya na si Emilia, ang kanyang tiyahin, ay kanyang ina at pareho silang nakaligtas sa pagbangga ng sasakyan. Sabik sa pagbabalik ng kanyang orihinal na ina, ipinagpatuloy ni Camille ang ritual. Kinulong at pinahirapan niya si Emilia, sa paniniwalang maaaring lumitaw ang kanyang tunay na ina. Nagtatapos ang pelikula kung saan sa huli, nasunog si Emilia at walang nakitang engkanto. Sa loob ng nagniningas na bilog na ginawa ni Camille, naghihintay siya, umaasang lalabas pa rin ang kanyang tunay na ina. Magbabalik kaya ang kanyang ina? Maraming salamat sa panunood at huwag kalimutang mag-like, share and subscribe.